Good morning mga part. Magandang araw sa ating lahat at saan man kayo naroon. <laughs> Pupunta kami ngayon sa Mabuhay mga part. Dito na kami banda sa Swerte. Ay ano, Magsaysay. Punta kami Magsaysay sa ano, sa tiyahin namin. Sana makadaan kami doon sa ano, papuntang Magsaysay dahil putol na yung kalsada. Subukan lang namin. Pag hindi, iwan lang namin tong sasakyan sa Kalubian. Ito na yata yun. Mabuhay na yata ito. Meron diyang tabay. Pag may tabay na yan, yan yung palatandaan.
Sabi
Shout out sa mga ano, pilay siguro yun.
Hmm?
Ito na yun. Malapit na kami sa Mabuhay. Puro nyog. Opya. Ah, wala. Oh, dami ng mga wire-wire dito ah. Sapat na ang ulan ay hindi pa.
Wala man dyan may ulan.
Ito na, Mabuhay na to. Dito, burn out, burn out pa rin dito. Ito yung tinisan nila. Yan. Oh, yan na. Plaza. So, lubak-lubak pala eh.
Ayun pala tour guide natin eh. Ay, man to. Ay, man sila to, ana?
Naraw sa likod.
Ay, kutsi diri. Kaya man.
Ay, may kutsi. Ang dako man na. Ito, sasayad na to dito.
Man, inano mo pa dyan sa ano?
Hindi, ginilid ko eh. Kanang bagol. Pag ganito lang hanggang doon, pwede.
Basura. Puro talaga lubi ang ano dito.
Dito na tayo mga part sa ano, rough road. Nilagyan man daw itong anak ko.
Oh, kaya, basta ingon ani lang ito pa doon. Sila po, malisang man po sila, di daw pwede. Kaniron, kung saan na niron.
Mas mahirap pa pag motor, oh.
Ito, baka lapok na oh. Ito na yun, ang ibig sabihin.
Gilid mo. Gilid mo lang.
Kana. Kaniya, di gini pwede. Part, hindi kami nag, ano, nakadaan. Sila ate muna. Motor na lang. Op, op. <laughs>
Doon ako, maglakad-lakad na lang. Ha?
Maglakad-lakad.
Maglakad-lakad lang.
O sige, tignan mo dun, surbihin mo dun.
Ano mo na lang ako ng
Kidnapin ka dyan, bi, ha?
Gago.
Yan, di kami pwede. Ah, mayroon naman kaming kasamang motor. Dito lang, dito ko lang muna ilagay yung sasakyan. Mga parts sa Magsaysay, sa mga tiya ko. Ayan o. Di pala kaya. Tapos mamaya magpahatid sundo na lang kami simula dito. Dito sa may harapan ng Mabuhay.